Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Naalarma mga residente ng Barangay Simlong sa Batangas City sa patuloy na pagbubuga ng malaking apoy ng isang kumpanya na nakabase rito. Nababahala ang mga residente ng nasabing lugar sa epekto ng ginagawang flaring ng J G Summit Corporation. Ayon sa Philippine Movement for Climate Justice o P M C J, ang patuloy na paglagablab ng apoy mula sa nasabing kumpanya ay isang malinaw na banta sa buong rehiyon. Anyang flaring ng fossil fuels ay nagbubuga ng mga greenhouse gases tulad ng carbon dioxide at methane na nagpapalala sa pagbabago ng klima. Pinaparumi rin nito ang hangin na nilalanghap ng mga tao sanhi ng pagtaas ng kaso ng uh, sakit sa puso at ng baga. Ang uh, malakas na ingay, masamang amoy at banta sa kalusugan at kalikasan anya hindi dapat maging bahagi ng araw-araw na buhay ng mga residente ng nasabing lugar. Panawagan ng grupo na magkaisa at ipanawagan ang agarang aksyon mula sa gobyerno para wakasan ang fossil fuels ngayon. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.